Mainit ah.
Red Horse.
Okay, uwi na tayo.
Wag, wag yung Red Horse.
Init.
Gin lang.
Grabe init.
High blood tayo niyan.
Ah.
Taas. Ano, tumaas naman yung dugo ko.
<laughs>
Boy, kataas naman yung dugo mo, boy.
Taas na naman dugo nito, oh.
Taas nga dugo ko. Hirap yan pag mataas.
Ma-lower blood daw siya.
Ano lang? Gin lang.
Ma-lower blood ka?
Hindi. Ah, uh, high, ano yung ano, masyado.
<laughs> Grabe init, no?
Ang tama daw. Ang init talaga, ang init, oh.
Iba ang init niya, iba ang sakit. Init.
Okay lang kahit mainit, laban tayo.
Na.
Sure yaw, tignan mo, yung isang ginom, punta na ba, no?
Saan? <laughs>
Oo. Tapos biglang ulan, no?
Kaya get, okay, kaya get niya papunta rito.
Parang nasa impyerno tayo, no?
Tapos tayo magsunod yung pala.
Nasa Dubai.
Dubai.
Dubai. Ayoko sa Dubai, mainit to. Sa Canada na lang ako muna ng snow.
Boy! Tigil mo yung
May factory ano doon, eh, doon ka mag-apply.